Papasaan ka? Anong gagawin mo?
Dito po, paikot po pa ganun. Yan lang po yung ano lang po dyan school.
Anong gagawin mo?
Susunduin ko lang po yung sinusundo ko.
May bayad ba pag ganun?
Opo.
Magkano?
Di ko lang po alam kung magkano ibibigay sa akin ngayon.
Okay.
Naiinggit po ko sa mga kaibigan ko, ba't sila nag-aaral, ako hindi. Sabi ko po, ba't di ako nag-aaral? Inggit na inggit po ako. Sinasabi nila, ay, Princess, bakit hindi ka nag-aaral? Sinasabi nila, hmm.
Kasi,
Kaya sabi ko, bakit pa ako mag-aaral? Eh, nung enrollment, wal, nung enrollment, wala nga mama ko eh. Sino mag-e-enroll sa akin? Kailangan po kasi pag nag-enroll dito, nanay po eh.
niloloko ka ba nila?
Opo, minsan po nilalait ako. Yung sabi, tapos po, pumapatol din po ako pag sinasabi nila, ay, si Princess di nag-aaral, ganyan, ganyan. Tapos sinasabi ko, at least kahit walang pinag-aralan, may, al may ano, may alam.
Sabihin mo kay mama mo, mama ni, ni Bon, punta siya dito bukas, ha?
Ah, sige po.
Kausapin ka daw ng teacher ni Bon, kamo, ha?
Opo.
Sabihin mo, ha?
Tayo ba? Takbo tayo? Takbo tayo?
Gusto mo ba mag-aral?
Opo.
Bakit?
Pati po yung mga kapatid ko. Dapat po ngayon yung six years old kinder na, tas po yung, yung eight years old grade one na. As ba ako ngayon dapat grade four. Kaya lang po wala po yung, wala po mama ko nung time na mag, mag-aaral kami. Unang pasukan lang po.
Ano bang pangarap mo, Princess?
Mga kapatid ko, mabuhay ko po. Sana po pagka ano, may kinabukasan sila. Minsan po pagkagabi, naaalala ko yung mga kapatid ko. Naawa ko yung mga kapatid ko. Ibang mga kapatid na kaibigan ko nag-aaral. Kapatid ko hindi. Gusto ko po sana makapag-aral sila. Wala lang po, wala po talagang kapera-pera. Kaya po, di po sila nakapag-aral.
Mm.
Anong, anong kurso sana? Anong gusto mo maging?
Ano po, teacher po.
Bakit?
Para po makapag-aral, makapag-aral ko rin po yung mga kapatid ko. Kasi po minsan nilalait sila, ay yan, yan, ganyan, ganyan. Hindi nag-aaral, ganun po. Sabi ko, oh, ano pa kanya kung hindi nakakapag-aral, at least nga may utak eh. Napipikon din po ako. Kasi po nilalabanan ko na. Yung plastic-plastic naman yung kalakal ko. Ate Edna. Ate Ed. Ah, she said I
Mo. Ayan, kalakal, tsaka yung bigas mo.
Thank you po.
Ako si Missus Edna Santa Maria. Ah, kapitbahay ko sila Princess at uh, lagi ko silang araw-araw nag- nakakausap. Ang alam ko lang, ang pangalan ng nanay niya, Lise. Lisette or Lisel. Madalang ko makita nun eh. Kasi hindi naman siya dyan naka-stay. Hindi kami close. Hindi yan. Yung mga bata lang nakikita ko. Matagal ko na hindi nakikita. Three years ago. Eh, hindi ko alam sa kanila kung nakikita nila yung nanay nila. Hindi, hindi ko rin alam kung may communication sila.
Pahingi lang po ng tinapay.
Pati mga kapitbahay namin, talagang tinutulungan namin yung mga bata kasi may puso naman tayo, kakatok sa'yo. Tita, hindi pa kami nag-aalmusal. Tita, hindi pa kami kumakain. Hindi naman tayo bato para matiis natin yung mga bata. Ganon. Eh kung minsan, ayan, pag ano, makikita mo yan, tita, may kalakal ba kayo? Dadalhin nila doon, may binebentahan sila eh. Pangkain na nila yun. Minsan, tin, ay, yung tinapay, gano'n, tita, may tira ba kayong tinapay? Sa bakery, lagi yan. Mm, nanghihingi yan sa bakery. Eh, sabi naman ng may-ari, pampabuenas ko yan. Kaya araw-araw binibigyan niya, sige. Okay lang. Ako naman, pag uh, may ala kayo saing, sabihin niya, tita, bigas na lang, wag na po pera. O, di bigas, gano'n lang. Pero pag sinabing pera, pera, gano'n. Limang piso lang naman, okay na sa kanila. Eh, kalima-limang piso, ilang kami rito, oh. Nakakabente sila, may pang-ulam na. Kami magkakapit-bahay pag, halimbawa, yung may mga sobra sa rep, mababa, swerte nga sila, mababait yung kapitbahay namin.
Ayaw mo na, Kon? Hmm? Ayaw mo na?
Tapos, dati ganun sila, pahingi-hingi lang. Tapos, surprisingly, natuto silang magkalakal ng basura. Yung kakatukin ka, tita, may basura ba kayo? Andiyan po yung truck. Depende sa'yo kung magkano ibibigay mo. Ako, pag isang plastic na maliit, limang piso. Pag medyo marami, twenty. Ganon, depende. Iba-iba. Tapos kalakal, yan, yung mga plastic-plastic, bote. Natuto sila noon. Sinasabing survival instinct ng tao, ayun. Marunong na sila doon. Yung kapatid, marunong na eh. Sila Miguel, sila Ando, marunong na yun. Sa umaga yun, lalapit sa'yo, hihingi. Kaya nga nung, kung may pagkakataon sanang mag-aral, hinanap ko pa nga yan ng sponsor na sana makapag-aral. Kaso, sabi nung isang kakilala ko, eh mare, hindi pala pwede. Walang birth certificate. Ganon. Eh, eh yun ang problema. Kasi matatalino ni bata, sayang.
Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Kasi po nawala po si mama eh. Kaya hindi na po ako nakatuloy. Yung mga classmate ko lang po nakapagtapos ng pag-aaral.
Pag nag-aral ka, anong gusto mo?
Pulis. Para huliin yung mag- mga magnanakaw. Para makatulong ako sa mga ano, tapos maisoli ko yung mga nanakaw nila.